Okay, wacky pose, wacky. Peace sign, peace. Opa sign, McDo sign. Okay, McDo sign daw. Tignan niyo yung mga teachers doon, oh. Ganun yung gagawin niyo. Already, one, two, three, McDo sign! Alright! So yung mga bata, balik na tayo sa upuan, balik na tayo sa ating mga pwesto. So ngayon, tinatawagan yung mga parents. O yung mga parents naman, yung mga magulang natin na mga bata dyan, so lapit kayo dito sa harap. Kasi mamaya kasali kayo sa mabibigyan. O, tinatawagan ang ating mga magulang, mga parents ng mga batang ito. O sino pa dyan, punta kayo dito sa harap kasi mamaya kasali kayo sa mabibigyan. O, pakitawag si Mare. Saan si Mare? Saan, saan dyan, ma? Ayun, o mga Mare daw dyan. Dali. O si Bing, tinatawagan si Bing. Nasaan si Bing? Si Kumaring Bing. Okay, so pasok ulit yung ating mga teachers. And the officers, the S E L G, so doon kayo sa harap.
Oh, one, two, three, smile! Bigyan namin ng wacky pose. Opa, opa! And McDo! Oh, walang ligtas din ang mga nanay.
Okay, so maraming salamat sa inyong partisipasyon. So maaari na tayong bumalik sa ating mga pwesto at sa ating... Oh, sige, form a circle. Okay, form a circle kayo dito. Form a circle, bilog. Bilog.
Oh, isa-isa lang ha. Oh, ba? Oh, kunin na yung mga bata kay may ipit.
Nela, magkuha ka ng ng eleven, twelve, twelve, twelve.
Ilan nga kayo?
Doon ka sa kalsada.
The Ocean family, Caceres family, to please be here in front for our picture taking.
Picture daw tayo, be.
Ay, yung mga cake na.
Picture mo daw kayo, ma. Makeup, makeup. Video.
Pick up.
Okay, so ulitin ko once again.
Ay, oo, picture. Pwede na tayo doon picture.
The Ocean and Caceres family to please be here in front for our photo opportunity.
Wala na na por.
Tawag sila be.
Ha?
Picture. Baka mauwi na lang sila.
Dami, oh.
Okay, so nasaan na po yung ating Ocean and Caceres family?
Tawag ka na doon mo. Yun na, tawag.
Ayan, so salamat sa kanila. Sa kayang mainit na pagtanggap.
No, no, gata, gapayat pa. Kap.
Ma'am, salamat. Sir.
Number.